Bukod sa magagandang tanawin, kilala rin ang Camiguin sa napakatamis nitong mga lanzones. Katunayan, Lanzones capital nga ng bansa ang turing sa probinsya, kung saan taon-taon ipinagdiriwang ang Lanzones Festival. Mas espesyal ang festival ngayong taon. Kasabay kasi nito ang pagdiriwang sa matagumpay na pagpaparami ng bagong uri ng lanzones, ang Kamlong Lanzones. Galing raw ito sa pinagsamang native na lanzones ng Camiguin at Longkong Lanzones na galing sa Thailand. Mas matamis daw ito kaysa sa ordinaryong lanzones at mas makapal din ang balat, kaya magandang i-export. Yun nga lang, mas mahal din ito. 60 pesos ang kilo ng Kamlong Lanzones kumpara sa 40 pesos per kilo ng native lanzones. Ngayong taon, sa 1,000 puno ng kamlong, 700 ang namunga. Ang Provincial Agriculture Office ang nangangalaga sa mga puno, katuwang ang private sector.
Among gipromote ani ang pagkaon sa lansones nga gitawag nato kamlong. Grabe gid ang atong abot sa lansones. In fact, ang uban niyo kanang overripe na.
Sa ngayon, hinihikayat na ng Provincial Agriculture Office ang ibang lanzones growers na subukan ang Kamlong Lanzones. Pinaplano na rin daw ang pag-export sa naturang prutas.